Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Taurus! Taurus, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Pero bago tayo mag-start, gusto ko lang i-explain sa'yo, Taurus, ano, ang gagawin nating reading ngayon. Nag-upload na po ako ng 12 zodiac sign, all zodiac sign, ano? At sa reading na yon, kinuha ko po or ibinigay ko po sa inyo ang inyong mga keywords parating sa susunod na buwan, ano? At ngayon, etong reading na gagawin ko sa'yo, Taurus, hahalukayin natin yung mensahe ng baraha. Bakit yun ang lumabas sa'yo? Bakit yun ang naging keywords? Ano? So, iyan. Ngayon, iyan ang gagawin ko ngayon. Pero bago tayo mag-start, ano, katulad ng shinare ko sa iba ring mga zodiac sign na Taurus, ano, kung magre-request ka ng Akashic Record, ano, dahil nga sabi ko sa inyo, hindi ako gumagawa ng hypnosis therapy, ano. Through meditation ang ginagawa ko at ako ang magme-meditation. So, hindi ko ina-advise sa inyo na lahat kayo ay mag-request ng, halimbawa, gusto mong magpa-Akashic Record, ano, past life reading, ano. Unang-una, baka hindi ka pa handa, ano. And then pangalawa, kasi yung through meditation ang gagawin ko. So, ako ang magme-meditation, hindi ikaw. <laughs> At hindi rin kita gagawa ng remote hypnotherapy. Hindi ako gagano, hindi ka hi-hypnotize, ano. So, mas maigi na kung meron kang katanungan, ano, kung gusto mong ma-clarify, ano, gusto mo, bawa, gusto mo malaman kung sino yung twin flame mo, yan, ganyan, yung soulmate mo. At kung meron kang birthmark sa katawan, meron kang mga peklat, merong mga similarity na nangyayari sa'yo na parang paulit-ulit, mga pattern ba? Kung meron kang ganon, yun ang maganda. Advice ko sa'yo kung talagang, ang tawag dito, conscious ka kung ano ba talaga yun. So, kung meron kang ganong klaseng paulit-ulit na iniisip, ano, bakit hindi ka mag-request ng sa past life reading? Para at least yung ibibigay ko sa yung resulta, meron ka ng idea, di ba? Mas lalo ka makaka-resonate dahil ikaw na mismo, meron ka nakakitang pruweba, proof, ano? Pero kung yung sa iba sa inyo na wala naman kayong nikatiting na ano, malamang na maguguluhan lang kayo. At meron din kasing mga nangyaring trahedya sa past life niyo, ano, na the same pattern din sa ngayon. So, hindi ko ina-advise talaga na mag-ano kayo ng Akashic reading. Kundi, mag-request na lang kayo ng tarot card. Pwede rin kayo mag-request ng connecting with your loved ones. Nasa sa inyo po yan. Okay? So, Taurus, gagamitin ko sa baraha, no? Hahalukayin natin yung keywords mo. So, ang keywords mo na darating sa susunod na buwan, ano, pinaka-overall energy mo, sinasabi sa'yo na maniwala ka sa intuition mo. Sa love mo naman, may relasyon ka man o wala, may taong lalapit sa'yo dahil meron kang pakinabang. So, hahalukayin natin yan. Ano? Bakit ganun ang sinasabi ng baraha? Sa career mo naman, may taong mga merong hidden agenda sa working place mo. So, hahalukayin din natin yan. At ano pa ba? Yung sa finances mo, kung naghahanap ka ng financial na tulong, bakit? Bakit ka maghahanap? Aalamin din natin yan. Ano? Okay? So, sisimulan ko na sa ating baraha. Ito ang overall energy mo, ha? Maniwala ka sa intuition mo. Bakit? Bakit mo kailangan maniwala sa iyong intuition? Bakit kailangan maniwala ni Taurus sa kanyang intuition? Ay, lumabas. Inner temple, devotion, tune in to the portal of your heart. Okay. Transformation. Things are changing at the cellular level. Deep healing. Deep healing. Okay, Taurus. Kailangan mo magtiwala sa sarili mo. Pagkatiwalaan mo ang sarili mong intuition. Ang sariling sinasabi ng isipan mo. Ten of Air. Pero reverse yan lumabas. So, i-reverse na rin natin siyang babasahin. Alam mo, Taurus, kailangan mo kasing mag-grow mabilis, rapidly, mag-expand. Tingnan mo naman to, di ba? Kung makikita mo, na andito ka pero andun yung karsada, yung parang ano. So, kailangan mo mag-expand, mag-ano ka talaga. At kailangan mabilis. Nandito na siya, oh. Hindi mo kailangan mag-alinlangan. Hindi mo na kailangan mag-ano pa, mag-isip ng tama ba to or ganun. Kasi ito ang parating sa'yo eh. Malamang isa sa parating sa'yo sa susunod na buwan, lalakas ang intuition mo. Okay? Kinakailangan intindihin mo kasi yung mga bagay-bagay. Or yung kung ano man yung hinaharap mo sa kasalukuyan at gumawa ka ng plano na meron kang pananalig. Mukhang wala ka kasing pananalig dito eh, sa Ten of Air. Reverse kasi siyang lumabas. So mukhang wala kang pananalig. So kailangan meron kang, kapag gumawa ka ng plano, kung meron kang mga idea, no, kailangan meron kang pananalig, paniniwala. Dahil kung ano man ang plan mo para sa future mo, ano, kung ano man gusto mo para sa future mo, sinasabi sa'yo ng baraha, it will come smoothly.
Okay? Makakapag-transform ka nga. Transformation lumabas sa'yo dito. Reverse. Eight of Water. Meron siyang kayamanan. May ship. May ship siya dito ah. Maayos ang daloy sa'yo. Actually, swerte mo to eh, di ba? Eto. Kaya ang kailangan mo talaga dito, confidence. Di ba? Dadaloy sa'yo to. At gumawa ka talaga ng plano. At pag gumawa ka ng plano, turn it to action naman. Huwag lang basta plano. Okay? Huwag mo ipanatili yung ginawa mong plano, yung isipan mo lang, yung ang tawag dito, sa loob lang na isipan mo. Huwag ganun. Kinakailangan kumilos ka. Siyempre, hindi mapapasa kamay yung eto, kayamanan niya, no? Treasure, di ba? Hindi dadaloy sa iya, hindi dadalhin ng ship yan kung hindi ka kikilos. Kailangan mong kumilos. So, kailangan mo magplano. Pag nagplano ka, isagawa mo. Ano? Kasi reverse ang lumabas, ano? Okay, naget mo yan, Taurus. Maniwala ka sa intuition mo. Dahil malamang na meron kang intuition, ano, binibigyan ka na ng gabay mo. Meron kang mga clues, na mga hint na pumapasok sa isipan mo. Makikita mo yan. Parang siguro meron ka nakakitang mga commercial sa TV, kung ano man yan, ano. Paulit-ulit mga kanta sa loob ng isipan mo. Kaya be aware, baka starseed ka, light worker, ganyan. Kaya, the crumbling, what are you clinging on to? What are you clinging on to? Question mark. Question mark siya. Alisin mo yung pagdududa mo, Taurus. Pagdududa sa sarili, ha. At isa pa, may mga opportunity talaga na gugulong sa'yo. Magbubukas ang pinto, gugulong. Kaya be aware ka, sinasabi sa'yo ng baraha. Okay? Yan ang nakakita kong overall na enerhiya mo. At yung sa love life mo naman, ano, ang keyword kasi sa love life mo, may karelasyon ka man o wala, may taong lalapit sa'yo dahil sa meron kang, kapaki-pakinabang ka sa kanila, ano. So, yun naman, hindi pa pala ito palang kukuhanin ko. Sorry, sorry. So, ito palang kukuhanin kong baraha.
Gaia, wisdom, knowledge, spiritual understanding. The Temperance, seduction, deceit, a broken promise. Okay, Taurus, love life mo, no? Baka akala mo negatibo ang mensahe ng yung meaning ng baraha, no? Hindi ha, Taurus. <laughs> Actually, yung iba sa inyo, no, ang ibig sabihin kasi ng pakinabang, ano, in a soul level kasi yan, ano. So, maaaring itong panahon na to, makilala mo ang iyong soulmate or ang twin flame. Kaya nga meron ditong spiritual understanding, ano. Iba kasi ang level ng normal na love life kapag nakilala mo ang iyong twin flame or yung iyong romantic soulmate. Pero kung hindi mo alam yung ganyang klaseng usapin, then ignore mo na lang, ano? Pero kung ikaw naman ang Taurus na, oy, alam ko yan, yung twin flame na yan, mga romantic soulmate na ganyan-ganyan. <laughs> Mga ganyang klaseng ano. So, eto ang timing. Timing yung dalawa para magtagpo. So, marami naman kayong Taurus, ano? Depende ang pagtatagpo nyo dito, no? Kanya-kanya kayo dyan, ano? Pero sinasabi ng baraha, eto ang timing ng union yung dalawa. Kaya, pakinabang, kaya sinabi ng baraha na, yun nga, meron taong lalapit sa'yo na ikaw kasi ay kapaki-pakinabang, which is eto ang iyong twin flame or ang iyong romantic soulmate, ano. At ito ang timing sa susunod na buwan, ano. At ang pakinabang na yan ay spiritual level. Wala kayong malay malamang dyan, ano. Magugulat na lang kayo. Okay? So, yan ang nakakita ko sa'yo. Pero yung iba sa inyong Taurus, ano, yung makikilala mong person sa buwan na to, siya ang magtitiwala sa'yo. Para sa kanya, ikaw ang mapagkakatiwalaan na tao, malamang na ma-attract sa'yo. Kaya, ayan o, seduction. This is a broken promise. Pero broken, hindi naman broken promise. Magsiseduce. Seduce, aakitin ka nito. Or siya ang ma-attract sa'yo. At pera pa sa'yo, ano, itong person na to, meron pa siyang ibang, ano eh, nakakita sa buhay mo na maganda para sa kanya. For example, yung family bonding nyo, no? Nakakita niya, ay parang yung family ni Taurus mukhang ano mukhang Maganda ang samahan nyo, yung ganyan, ano. Baka kakilala mo na siguro tong person na to. Kaya naman naakit siya. Tingin niya siguro sa'yo, makakasundo ka niya, or yung family mo, makakasundo niya. So, ang sinasabi kasi ng baraha, hindi lang siya attractive, hindi ka lang attractive sa kanya, kundi yung environment mo, yung kinalalagyan mo. Alam mo yun? So, malamang yung kamag-anak mo, yung ganyan. Doon, isa na yon, parang isang point na yon para sa kanya. Yung iba sa inyo, no, ikaw Taurus, kahit sabihin mo na ikaw ay may asawa na or may kapartner ka pa, ay ma'am, taken na ako, o matanda na ako. Still, meron pa rin tao na magkakagusto sa'yo. Maa-attract sa'yo. Hindi mo maano yan. Dahil nga sinasabi ko na maganda ang environment mo, ano? Or simpleng attractive ka lang talaga na tao. Sexy, no? Sexy, maganda, gwapo, macho. <laughs> At tingin ko, itong attraction na to, no, magdudulot ito ng matagal na, ano, patagong damdamin ito. Magiging admirer mo itong taong ito, ano. Ride the wave. Education. Nakikita niya siguro itong taong to, yung magandang environment mo, kaya doon siya mas na ano, parang admire. Admire ang nangyari sa'yo dito. Ina-admire ka nitong person na to. Why have you answered your deepest calling? Have you answered your deepest calling? Yung ibang Taurus, ano, para sa kapartner mo, may pakinabang ka talaga. <laughs> Malamang na stable. Stable ka sa trabaho mo, matapang ka, dahil tinan mo naman ang itsura nito. Talagang mukhang ano, at mukhang hihiwain mo kahit ano eh. <laughs> Tingnan mo, sa sobra, parang dito talaga tumapat yung ano eh, yung baraha eh. Hihiwain mo yan. I-slicein mo parang cake. So, etong person mo, hindi ko alam kung anong gender, ano. Pero, ganun siya. Ganun siya, or ikaw, Taurus, ano. Ganun siya ka, ano sa'yo, na dahil sa katapangan mo, parang, uy, merong pwedeng sandalan, pwedeng sa'yo, kumbaga, tawag dito, hindi naman negative ang pakinabang ang sinasabi ng baraha sa'yo eh. Malamang na mas stable ka nga lang sa kanya, kaya in a way na, halimbawa kung siya, meron siya sarili din trabaho, tapos ikaw din, Taurus, meron kang sariling trabaho. So sa parting yun, kampante siya.
Just in case na ano, hindi, parang, kasi stable ka rin sa trabaho, ano. So parang hindi siya masyadong ano, ang tawag dito, parang hindi siya nakakaramdam na pabigat ka sa kanya, yung ganun. So Taurus, ano, kailangan mo rin mag-sacrifice sa person mo. Malamang na sa mga nakaraang buwan, ano, or panahon, siya ang inaasahan mo. Pero ngayon, ito ang panahon na kailangan ka niya, na malamang ito ang darating, ano. Kaya kampante rin itong person mo, no, na ang tawag dito, ito si Taurus, kumbaga maaasahan, di ba? Yung ganun. Hindi siya yung tipong tao na sasandal lang sa akin. Pwede ko rin pala siyang sandalan din once na ako ang nangailangan. So sa way na yan, parang may pakinabang. Hindi lang sa ano ba. <clears throat> Baka yung iba sa inyo kahit hindi kayo magkarelasyon or yung iba, kung mag-asawa kayo, di ba? Mag-asawa kayo. So hindi na-expect ng asawa mo na, ay, may pakinabang pala tong asawa ko. <laughs> So ganyan, ano. Itong barahan natin, ano, maaaring magpahiwatig sa'yo, Taurus, ano, about sa sarili mong buhay. Kasi sinasabi sa'yo ng baraha, no, kinakailangan mong pumili sa love life mo. Education nga eh. Maaring sa love life, trabaho, pamilya, or pagkakaibigan, ano. Baka yung iba sa inyo, never pa kayo nagkaroon ng karelasyon. Kaya naman, ang pahiwatig ng baraha, pagbigyan mo yung puso mo. Mag-explore ka or sumugal ka. Ito ang best timing kasi, no, para pumasok ka sa bagong yugto ng love life mo. Malamang na nagbabasa ka ng mga libro, mga love life story, mga ganyan ba? Mga love book, kung paano magkaroon ng karelasyon, nanonood ka siguro sa mga internet, mga, ang tawag dito, kung ano ba ang ayaw ng lalaki, ayaw ng babae, ano, kung saan ba, yung mga ganon. Tingin ko pinag-aaralan mo yung mga ganyang klaseng ano, istorya or nagre-research ka ng mga ganyang klaseng ano, tema. So kung titingnan naman natin ang sa career mo, ano, kasi nga ang keyword mo dito sa iyong career ay merong hidden agenda, jewel within a teardrop. Merong hidden agenda sa iyong working place. May mag-o-offer ng tulong pero later on, kailangan mong tanawin ito ng utang na loob. At isang tulong na kailangan, the age of light. You've seen training for this lifetime. Kailangan mong suklian. Kailangan mong suklian. Uy, reverse. Priestess, how are you being called to step up and lead? Okay.
Kasi ikaw, Taurus, ano, ito ang panahon, ano, magbubunga ang iyong, kung nagtanim ka. <laughs> Kung nagtanim ka, kung ano yung tinanim mo, magbubunga yun. Yung effort mo. Kaya may mga taong tumulong sa'yo eh, para marating mo. Malamang noong nakaraang buwan, ilang-ilang buwan na nakalipas. Ngayon, eto ang parating sa'yo sa susunod na buwan. Magbubunga. And alam nila na merong magandang outcome. Alam nila na magbubunga. Kaya naman, sa simula pa lang, ano, nung pagtulong pa lang nila, alam na nila na etong si Taurus, kaya niyang slicein yung pader. <laughs> Ganyan. Alam na nila sa simula pa lang. Kaya nag-offer sila. Yan ang hidden agenda nila. Ayan. Nag-offer sila ng tulong sa'yo para kapag sila naman ang nangailangan, hindi mo sila matatanggihan. At yung, ang tawag dito, yung fruits of labor mo, yung iba, gustong matikman din yan. Maambunan sila. Depende na lang kung anong klaseng sitwasyon ang meron ka, no? Pero yan ang sinasabi ng baraha. Kung ano man yung binuhos mong nag-effort ka, nag-hard work ka doon, magbubunga yan. Meron kang matatamo. Pero yung mga tao, aasa din sa'yo. Maraming mga tao sa kapaligiran mo na nakakaamoy ng success mo. Kaya, mag-ingat ka na lang dito. Oo. Moon na reverse. Mag-iingat ka, Taurus. Kasi ito ang panahon mo, Taurus, marami kang makakamit. Makakamit, gantimpala, success. Dito ko nakakita ang abundance, success, at financial rewards mo. Kaya Taurus, sit back and enjoy your success. Nakakita ko dito. Spark. See? Baka hindi pa nakakita yan, pero darating yan sa'yo. Yung iba sa inyo, simpleng tamang sahod lang, maintain nyo yan, ganyan. Pero yung ibang Taurus sa inyo, dito ko nakakita ang abundance. Abundance talaga yan. And then success, financial rewards. Yung iba sa inyo, ano.
Sa finances mo, actually, pareho din naman ano, nakakita ko. Kasi di ba ang keywords mo sa finances mo, kung naghahanap ka ng financial na tulong, mukhang malabo sa ngayon, di ba? Yun ang keywords mo. Ganun din, parang sinasabi rin sa'yo na mag-ingat ka sa pagpapahiram ng pera. Baka mas lalo lang pagpapahiram, manghiram ka ng pera, magpahiram ng pera. May tendency kasing mabaon ka. Okay? Mas mawala yung mawala yung pinagkakitaan mo siguro. Yung iba siguro sa inyo, last month kayo nagkaroon ng reward. Tapos kung ano-ano ang ginawa nyo, kaya parang ito ang binibigay sa inyong babala eh. Binibigyan kayo dito ng babala, ng baraha. Sinasabi sa inyo na huwag kang masyadong healing, reconnecting with your true nature. Reconnection with your true. Alam mo dito sa nakakita ko, healing jewel, teardrop, ano. Tapos dito rin healing, teardrop, jewel, teardrop. Pero may spark. Ah, dalawa ang lumabas. Tatlo? Apat? <laughs> Lima? <laughs> Ang dami naman. Okay, alin dito? Isa na lang kukuhanin natin. Hangman. The Hangman. Alam mo, Taurus, etong The Hangman, ganito siya, no? Pero upright siya lumabas. Sinasabi sa'yo ng baraha kasi, kailangan i-change mo na yung pananaw mo sa pananalapi, ano? Baka yung iba sa inyo, sakim kayo sa pera, sakim, maramot, ano? O kaya naman, aksayado, materialistic, yung ganyan. So, nakakita ko sa'yo, Taurus, ano? Parang eto rin yung babae, di ba? Baliktad. Pareho silang nakalambitay. May similarity sila eh. Dito rin malungkot din yung ano niya, no? Hindi ka magaling humawak ng pera, ano? Baka yung iba sa inyo, sugarol kayo, ano? May bisyo. Ganyan. Malamang na kahit na meron kang, ang tawag dito, nasaan na yung ano natin? Ayan.
Kahit na may spark eh, abundance eh. Kahit ito rin may spark eh. Spark. Hindi ka magaling humawak ng pera. Ano, nawawala yung pera sa'yo eh. Kaya kahit na makatamo ka ng, for example, manalo ka sa sugal, ano? Kung ano mang sugal yan, hindi ko alam. Meron ka, manalo ka man, or meron kang bonus sa trabaho mo, or meron kang extra income, ano? Mga sideline, sideline. Nakikita ko na mabilis kang mawala ng pera. Kung business, mabilis kang mababankrupt ka talaga. Kung last month, meron kang malaking income, mauubos mo yan. Mababaon ka sa manghihiram ka pa ng pera, imbis na pwede, hindi ka nga magaling humawak ng pera dito eh. Kaya kinakailangan baguhin mo yung pananaw mo sa pananalapi. Baka yung iba sa inyo, magsangla pa kayo ng kagamitan nyo. Alahas, mga kung ano man ang ano. Alam mo, Taurus, napakaganda mo kasi dito or napakagwapo mo or may, siguro pera ka, edukado ka, education, ano. Siguro meron ka talagang lifestyle, ano. At parang gusto mong i-maintain yung ganong klaseng lifestyle. Kaya kung magkano lang yung perang pumasok sa'yo, minsan lumalampas pa yung nagagastos mo. Kaya yan, madali ka maubusan ng pera dito. Yan ang sinasabi sa'yo ng barahan natin. At especially itong hangman, sinasabi sa'yo, no? Kailangan i-change mo na yung ano mo, yung iyong pananaw tungkol sa pananalapi. Ay, hindi na pala tayo kukuha ng baraha. Hanggang dyan na lang siguro ang ating rating, ano. Nasabi ko na yung sa love life mo, yung overall energy mo, nasabi ko na rin, finances, career, oh, tapos na. <laughs> So, Taurus, kung meron kang sariling validation sa mga baraha, then ikaw na mag-validate. Kung naka-resonate ka sa tingin mo, ay mukhang ay itong mangyayari sa susunod na buwan, merong possibility, ano, dahil sa ganitong pag-uugali mo, ganyan, ano. <clears throat> So, ikaw na bahalang mag-adjust, ano. At Taurus, nagpapasalamat ako sa iyong pag-like, share, comment, at saka, <clears throat> excuse na, naubusan na ako ng boses. Kanina pa ako nagsasalita. <clears throat> Excuse. At sa mga cross-watcher ko, maraming maraming salamat po sa oras na inilaan nyo at naligaw kayo dito sa aking channel at sa mga bago ko pong subscriber, thank you po. Hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.